Mga kabukid, nandito na kami sa barko. First time ni Nerelyn makasakay. Bakit ka nandito sa Manila lang?
Applying a work.
Aba. Mga kabukid, kami po muna ay pupunta ng Manila ni Nerelyn. Kasama ko po si Ading. Siya po ay graduate na, kaya siya po ay mag-job seeker. Hahanap na po siya ng trabaho. Mga kabukid, dun muna tayo mag-i-stay sa Manila. So, nandito ako sa Tibag. Inaantay ko yung van at na-pick up na po si Nerelyn doon sa bukid. Siyang unang na-pick up. Kasi nandito na yung aking mga gamit. Kaya dito ako pipick upin. Wala si Papa, hindi na agad nakapagpaalam. Pero alam niya namang paluwasin kami ni Nerelyn. Kay nanay tayo magpapaalam. Sana si nanay? Nasa kusina. May inasikaso. Nay, baka hindi na magbaba si Kulot.
Ay, hindi na talaga yon. Excited na yun na makarating ng Manila.
<laughs> Nay, first time na makakarating ng Maynila.
Kaya ayaw niya yun na wala siyang kasama dahil kung saan siya makarating, mahirap na.
Na magbiyahe. Baka daw ibaba. Hindi na ako magpapaalam kay nanay at sanay na sanay na yan na umaalis ako. Si Nerelyn dapat ang magpaalam dyan. Pisay, naghuhugas ng pinggan ng aking ina.
Ay, alay, pagka may trabaho na ay aking pupuntahan doon eh. Ako'y hihingay, kabukid. Joke. Ako'y gagala doon kabukid.
Makakagala ka din dun, Nay, no?
Ito na lang ang trabaho ko din eh. Maghugas ng kung ano-ano, naku po.
Mura pa yung ginalawa. Nika, mag-aral ka mabuti. Mga kabukid, nag-transfer siya dito. Dito siya mag-aaral sa ano, Yapang, kung saan nag-aaral yung mga katutubong mangyan. Say bye-bye ka, matagal akong babalik.
Bye-bye mga kabukid.
Kadami pala ng bigas. Mga kabukid, ano, binaon namin yung bigas ko na nasa bahay. Pinadala ko kay Nerelyn. Ayun, nasa likod.
Tudong bigat ang nagbuhat.
Tayo ba mo na pinano? Sino nagbigat? Eh, nagbuhat.
Utoy.
Sana all, mabait ang jowa.
Unang biyahe mo? Mga kabukid, nandito na kami sa barko. First time ni Nerelyn makasakay. <laughs> Pantay nga. Palubog na ang araw, maya-maya kabukid. Ay, hindi kita. Anong oras na dyan ba? five forty-five na. Nag-door to door kami kabukid. Para diretsuhan. Ano nararamdaman mo? Makakarating ka na ng Manila.
Na ano, kung anong makikita ko doon.
Ay, iniisip mo kung anong makikita mo sa Manila. Ang laging nagapunta ng Manila na ay si ano, si Norilyn, si Eli, siya. Ayan, unang salta. Kakain kami kabukid mamaya ng ano, yung paboritong merienda dito sa barko. Hulaan niyo yun kung ano. Mamaya, pupunta kami dun sa ano.
May mainit-init na sabaw.
Bibili kami. <laughs> Sinabi mo na, alam na agad nila yan. Kabukid! Walang bulalo. Mga kabukid, so, ayun, inumaga na kami ng gising ni Nerelyn at madaling araw na po kami nakarating dito. So, hindi na tayo nakapag-vlog kasi ang dami naming dalahin. Ito, <laughs> mga kabukid. Bali, ito ay halos galing sa Kalumpit at sa Tibag. Baon-baon namin. Ito ay i-stock ko sa ref. Tapos mamaya magluluto agad kami. Paborito ng asawa ko, labong. Ito ay padala ni Tatay Noli.
Hihiwain natin ang sibuyas na maliliit ang hiwa. Medyo pinong konti. Mga kabukid, inahon na natin yung nilagang labong at pinipigaan ni Nerelyn para yung medyo pakla niya ay matanggal. Lalagyan natin ng luya. Yung hiniwa-hiwa niya kanina na maliliit. Lagay natin tong sibuyas. Lagyan natin ng asin. Tansyahin lang natin kabukid. Haluin natin. Lagyan natin ng paminta. Tansya din kabukid. Tapos, itong suka na galing Bicol. Tansya din ang paglalagay. Depende sa inyo kung gaano karami. Mix lang natin. So, yan. Okay na. Tikman na natin. Papak time.
Masarap pa rin talaga magtimpla si Papa.
Mas masarap si Papa magtimpla, no?
<laughs> Mm.
Ano kayang klaseng pagtimpla niya?
Pero masarap naman. Sarap.
Mga kabukid, gawin niyo to sa labong niyo.
Sige, tama natin. Maubos na yan. Anong ulam niyo, love?
Shout out po kay Sir Bonyok de la Luna. Maraming salamat sa palagi niyong panonood. Napapasarap na ako dito kabukid. Ang lakas ng sipa ng anghang.